In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, samantalang dumaragsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, <laughs> "Napakasama ng lahing ito. Naghahanap sila ng palatandaan mula sa langit. Subalit, walang maipapakita sa kanila maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Jonas." Kung paano naging isang palatandaan si Jonas sa mga taga-Nineve, gayon din naman, magiging isang palatandaan sa lahing tao ang Anak ng Tao. Sa araw ng paghuhukom, titindig ang reyna ng timog laban sa lahing ito at sila'y hahatulan niya ng kaparusahan, sapagkat nanggaling siya sa dulo ng daigdig upang pakinggan ang karunungan ni Solomon. Ngunit higit na di hamak kay Solomon ang naririto. Sa araw ng paghuhukom ay titindig ang mga taga-Ninive laban sa lahing ito at hahatulan ng kaparusahan, sapagkat nagsisisi sila dahil sa pangangaral ni Jonas. Ngunit higit na di hamak si Jonas ang naririto. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa kay Jonas chapter 3, sa Ebanghelyo ngayon, pinuna ni Jesus ang henerasyon ng kanyang panahon dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya. Hinahanap nila ang tanda mula sa langit, ngunit hindi nila nakikilala ang pinakadakilang tanda, ang mismong presensya ni Jesus. Ikinumpara niya ang kanilang katigasan ng puso sa mga taga-Nineve na nagsisi ng marinig ang pangangaral ni Propeta Jonas.
Gayon din sa Reyna ng Timog na naglakbay ng malayo upang marinig ang karunungan ni Solomon. Ang mensahe nito sa atin bilang mga Katoliko ay isang paanyaya sa tunay na pagbabalik loob. Minsan hinintay pa natin ang matinding himala upang maniwala. Ngunit ang Diyos ay patuloy nang nagpapahayag ng kanyang pagmamahal at awa sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa panahon ng Kwaresma, tinatawagan tayo ng simbahan na kilalanin ang ating mga pagkakamali at magbalik loob sa Diyos. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ng Kwaresma. Una, pag-aayuno at pagsasakripisyo. Maraming Katoliko ang nagsasagawa ng pag-aayuno, hindi lamang sa pagkain, kundi sa mga bagay na maaring maglalayo sa kanila sa Diyos, tulad ng bisyo o labis na paggamit ng social media. Pangalawa, pagpapalalim ng pananampalataya. Ang mas madalas na pagsisimba, pagbabasa ng Biblia, at pakikilahok sa mga debosyon tulad ng Via Crucis, daan ng krus, ay nagiging paraan upang lumago sa espiritualidad. Pagtulong sa kapwa, sa halip na pansariling kagustuhan, inuuna natin ang pagtulong sa nangangailangan, tulad ng pagbibigay sa mga mahihirap, pagbisita sa mga may sakit, at pagsuporta sa mga kawawang gawa ng simbahan. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Una, magsisi at magkumpisal. Sa sakramento ng kumpisal, inaamin natin ating mga kasalanan at humihingi ng kapatawaran sa Diyos. Tulad ng mga taga-Ninive, tayo rin ay tinatawagan upang tunay na magbagong buhay. Pangalawa, pagpapatawad at pagtuwid ng relasyon. Sa halip na manatili sa masama, sa sama ng loob at galit, dapat tayong matutong magpatawad at ayusin ang ating mga relasyon sa pamilya, kaibigan at kapwa.
Pang-apat, pagpapakita ng tunay na pagmamahal. Sa ating pang-araw-araw na buhay, naway magpakita tayo ng awa at pagmamalasakit tulad ng pinapakita ni Jesus sa atin. Manalangin tayo para sa ating mga pinuno sa simbahan at sa buong sangkatauhan. Amang makapangyarihan, sa oras na ito, itinataas namin sa iyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco. Pagkalooban mo siya ng kalusugan, kalakasan, at patuloy na paggabay sa kanyang pamumuno sa simbahan. Gayon din, ipinapanalangin namin si Obispo Jose Bantolo at si Padre Vicente Gomez upang maging matatag sila sa kanilang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Panginoon, pagalingin mo ang lahat ng may sakit, lalo na ang mga nakikinig at nanonood ng iyong salita. Naway ang kanilang pananampalataya ay magiging daan upang matanggap nila ang iyong pagpapala at kagalingan. Gawin mo kaming tunay na mga saksi ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga gawa. Lalo na ngayong panahon ng Kwaresma, tulungan mo kaming magbalik loob ng tapat at magsilbing liwanag sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang ating mga sanggunian at karagdagang pagbabasa ay nagmula sa Biblia sa Lucas chapter 11, Jonas chapter 3, Catechism of the Catholic Church 1431 to 1432, tungkol sa tunay na pagsisisi at pagbabalik loob. Mensahe ng Santo Papa para sa Kwaresma. Pagpapalalim sa kahulugan ng panahon ng paghahanda sa Pasko ng Pagkabuhay. Naway magpatuloy tayo sa landas ng pagbabalik loob, pananampalataya at pagmamahal ngayong Kwaresma. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito.
Sana naging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!